Aldi is voted as number one seven times in everyday low price.
Ah, twenty-three dollars, guys.
Ayan, twenty-three dollars. Pang ilang putahe na yan? So, ooh, ayan, no.
Style ribs na nila.
And then, dami mong pwedeng maluto dyan, guys.
Yung, yeah.
Uh, pork shoulder. So, ayan, guys. So, ayan na yung ano namin for two weeks. And a total ng uh, one fifty-two plus sixty-eight dollars is uh,
Hello guys! Welcome to AndreaJej T V. And hello guys! Ay ngayon ay another grocery vlog tayo. And ngayon, <clears throat> nandito kami sa Costco. And ayun, um, payday today. So, yon, kung napapanood yung previous vlogs namin, um, every two weeks kami nag-grocery. And ayan, and since payday, um, today is grocery day. So ngayon, first stop namin is Costco. Uh, dito namin binibili yung mga mostly meat, um, mga rice, and yung mga big items like yung water.
<coughs> So, ayan, guys.
Ah, so ayan guys.
Nandito na kami sa loob.
Pasok na kami.
Guys, medyo ano ah, ang magbablog lang si Andrea, no? Kasi medyo uh, masama yung pakiramdam ko.
<laughs> And ayan guys, um, nag-C R muna si Jej. Hi baby! May sakit si Klein ngayon. Um, uso na yung flu sa mga bata. So ayan, nag-uubo. And ayan, nandito kami sa mga snacks. So eto, pambaon ni Klein. Paborito niya yan, yung fruit snacks. Dito kami bumibili. Tapos ayan, marami mga uh, snacks dito sa, sa Costco. Mga maramihan dito guys. Pero usually ang snacks talaga namin sa Aldi kami bumibili.
Ayan, guys, papunta na kami sa meat section. Uh, any tips
Yeah, usually yung binibili naming meat dito sa Costco, uh, papakita namin sa inyo. And dun sa meat na yon, marami na kaming ginagawang <laughs> putahe, no? Within, uh, for two weeks.
for two weeks? Usually, ang grocery namin every cut off uh, per two weeks.
So,
So, iniisip na namin yung mga putahe na lulutuin namin for two weeks. Uh, and then, i, i ano na ni Andrea, yun.
prepare na namin yan.
Pre-prepare niya na.
So, ito yung usually na binibili namin guys. And ito, uh, pork belly.
Ano yan?
So, usually, ang ginagawa namin sa pork belly, nag, ano kami, piniprito namin to, tapos nilalagay namin sa kare-kare.
Ito, perfect. Mm-hmm.
Yun. Ah, twenty-three dollars, guys.
Ayan. twenty-three dollars. Pang ilang putahe na yan?
Yeah, marami na yan. Usually, pag nagluto kami ng, ng fried na pork belly, lechon kawali, minsan ina-adobo ko, minsan, yon, sinigang, pwede rin siya.
Lechong kawali, o minsan adobo, tas sinigang. Yan. Kasi marami na yun, guys.
So,
Ayan na.
So, ito yung isa pang binibili namin na meat. Yung meat na yon pwedeng pang adobo, pwedeng pang sinigang, kahit anong um, luto.
Yeah.
Like, kung gusto nyo menudo.
Uh-huh.
Ito yung shoulder style ribs na nila.
Ah. Sure. Ooh, um, ayan, no. And then, dami mong pwedeng maluto dyan, guys.
Yung, yeah.
Uh, pork shoulder. Um, may recent tayo na discovery dyan, di ba?
Oo.
Um, Kor-
Ginagawa, ginagawa kong ano, pang Korean barbecue.
Korean barbecue, yan. So, uh-huh.
Yan, masarap siya na cut. So, um, dalawa yung kukunin ko.
Uh-huh.
So, twenty-one tsaka twenty dollars. So, um,
Uh-huh. So, yung dalawang meat na yan, forty dollars na, di ba?
forty dollars. So, ang dami na niyan, guys.
Ayan.
Abot na yan <laughs> sa, sa amin talaga ng two weeks.
Two weeks.
Um, so, yun guys, no, kung <laughs> mapapansin nyo, hindi kami nagbe-beef.
Ayan.
Hindi kami masyado sa beef. Pero, um, mostly talaga, ano kami, pork.
Pork, chicken.
Yeah.
Pero nagbe-beef din tayo.
Minsan beef, um, binibili namin sa Aldi yung thin slice cut na, na pang steak.
Oo, na steak.
Ayun guys, um, hindi ako hindi pala ako dito bibili ng <laughs> chicken kasi ano, yung gusto kong klase ng thigh, may ano, gusto ko may balat.
Mm. Cut, iba. Pero yan yung presyo dito, twenty-nine.
Oo.
Ayan.
Pero ito, ang dami na nito guys, ang dami na magagawa.
Dami. Oo.
Pero yung hinahanap ko na chicken thigh is ano, gusto ko may balat <laughs> kasi ano, alam mo naman ang best part ng chicken is yung yung balat talaga, 'di ba?
Mhm. Aha. Balat. Minsan bumibili din kami ng giniling, pang lumpia or something.
Oo.
Kasi meron pa kami sa bahay, yung turkey na giniling.
Oo.
<laughs>
Turkey. Meron pa kami. Mura din, mura dito yung turkey na ground nila dito.
Yeah.
So, hindi kami, <laughs> yeah, hindi kami masyado nagpo-pork or beef na, na giniling.
So tip. Mm-hmm. Yeah.
Ngayon, turkey kami kasi he- mas healthy yung turkey.
So ayan, egg naman.
Ay, dalawang egg lang kami, guys.
Uh,
Um, okay na yan for two weeks.
for two weeks.
five ninety-nine yung isa. Actually,
Ilang ilang pieces to?
eighteen, eighteen eggs.
eighteen eggs. So um times two,
Uh, thirty-six.
thirty-six. So thirty-six eggs, uh, eleven dollars or twelve dollars approximately.
Yeah. Oo.
So ayan.
Napansin ko guys, medyo mahal yung egg ngayon na. Ngayong winter. <laughs> Um, kahit sa Aldi, mahal din talaga.
Uh, uh-huh.
Ayan guys, dito, ang water dito, forty, forty pack, ay, forty water na to.
Kano to?
I think, ano, forty bottles, ayan no.
forty bottle.
three ninety-nine, so four dollars.
Four dollars. So, ano?
So, dalawa lang yung binibili namin for two weeks. Actually, sobra-sobra na rin yan. Uh, meron pa kami sa bahay, pero yun, dalawa lang yung binibili namin for two weeks. And, ayan, um, meron pa kaming ibang, ano eh, like, yung paper towel, o kaya, um, ano pa yun, yung dito sa section na to, paper towel, tsaka toilet paper. So, move on na kami. <laughs> So, next namin na stop ay yung, yes, rice.
Bigas.
So, dito guys, no, napansin namin na sa Costco, mura yung jasmine rice. So, um, yun tip guys, dito kayo bumili kaysa sa mga <laughs> uh, Filipino store <laughs> kasi sobrang mura niya.
Dito kami guys. Nasaan ba yun?
Um, ito yung binibili namin. Um, seventeen ninety-nine, twenty-five pounds na siya.
Yeah. So, for two weeks na to. More than two weeks.
Hindi lang. <laughs> One month nga namin.
Yan. Hindi naman kami masyado.
Ay, ay, ay!
Ay! Ayan ito. Hindi naman kami masyado sa rice, guys. Eh.
Yeah.
Yeah.
Um, meron pa kami sa bahay pero bibili na ako ngayon.
Ito, gaano katagal to?
One month na yan sa amin. Ayun. Uh, kasi usually nagsasaing ako guys, five cups a day. And um, minsan four cups lang. So, sobra-sobra.
Ah, sa'yo na lang. Ayun, tempura, oh.
Ayun guys, ano, last namin yung tempura kasi yun yung binabaon ni Claire.
Yeah. Bibili din kami ng ano, Claire, favorite ano niya.
At saka mura dito guys.
Yeah, ayun oh. Tempura. Yan, may like, baon-baon ni Claire. Ayan.
Yeah, pambaon ni Claire, thirty count na siya.
thirty pieces. Uh-huh.
And yung price niya is eighteen dollars.
eighteen dollars.
Yeah, mura siya, mura dito compare sa mga ibang stores.
Ayan.
Tas maramihan pa siya.
Yeah. Marami na.
So yun.
So, sakto na yan. Minsan pang two weeks ni Tiffany.
Oo.
Yan.
And ano, yun guys, si Tiffany, although may food yan sa school, parati yan may baon. Hindi siya nag, nag may lunch siya, <laughs> siya parati.
Yeah. And guys, andito na kami sa mga noodles. Ayan.
So, ito yung binibili namin.
Ayan, oh.
Um, six pack, eleven dollars something.
eleven dollars.
So, yun.
Yan. Ito naman mga comfort food lang naman yan.
Comfort. Yeah, pag nagugutom.
Pag nagugutom. Minsan ito, binibili namin yung pho.
Yun lang yung, yung pa. Yeah, masarap din yan, guys.
Yan. Masarap yan. Ayun. Sige.
So, ayun, um, check out na tayo. And actually, ito lang, yung basic namin na binibili sa Costco. And then the rest is uh, Aldi and uh, minsan nagto-Tony's ako kasi sa Aldi, wala masyadong, ano, um, gulay na, <laughs> alam mo na, pang Pilipino, like yung walang talong doon, <laughs> yung gano'n, yung mga um, special na, na gulay.
Sa Aldi. Mm-hmm. Nagbabayad na si Andrea. Currently, it's uh, running bill namin sixty-three, sixty-nine. Ayan.
That's the final. So, ang total is one hundred fifty-one dollars.
Follow the instructions on the pin pad.
Ayan. Tara, ayan siya guys. Oh. Okay. Later na lang. Makita niyo, ang total tax is three dollars point fifty-one para sa one hundred fifty-one na grocery. Ayan. So, ayan yung percentage guys. Oh. So, total na binayaran namin, ayan, one hundred fifty-one point three seven dollars. Let's go na kami sa Aldi. So, tip lang guys, kung merong Aldi sa inyo, lalo na sa mga bagong nurses, o kung dito ka man sa Illinois, try nyo maghanap ng Aldi store. Aldi is voted, uh, number one seven times in everyday low price. So, napaka-low na mga presyo dito. That's why we love here, uh, sa Aldi. Pagbibili kami ng mga snacks, gulay, and mga frozen goods, yung mga emergency food like, uh, canned goods, snacks ng mga bata, and juice and soft drinks. Yan, dito kami bumibili. So, nung twenty twenty-four last year lang, voted as number one pa rin siya. And guys, nandito na kami sa loob. So, ayan. Ah, alam ko, alam, maraming, maraming vlog na tayo dito sa Aldi. Alam ko eh.
Oo.
Ayan, magkano yung orange?
Panalo talaga. Orange, four forty-nine.
four forty-nine. Ilang pieces na yan?
Pang ano namin to. Medyo marami. three pounds to, guys. Ay, four pounds actually.
Yeah.
four pounds.
So, yan.
Pang ano namin yan, juice, orange
Ah, juice. Ini-squeezer kasi namin yan. Orange juice namin. May, hindi kami ma-soft drinks. So, talagang juice kami.
juice. Yeah.
Yan. Like squeezer.
Mga ano. Saka mostly water talaga.
Tapos, water. Yan. Most of the time, water. Kahit yung mga bata, sinanay namin na hindi nagsa-soft drinks or juice, laging water talaga. Laging may baon na bottled water. So, nag-juice lang kami pag nagki-crave kami, like nanonood kami ng movie, right?
Oo, kaya pag bumibili kami sa labas ng food, yun. Yun lang yung, yung soft drinks.
Yan. Pero yung juice namin talagang hindi ganun. Sobrang tipid namin sa juice.
Cauliflower, two dollars lang dito yan sa Aldi.
Mm-hmm.
Tas ito, ayan o, ito yung price, price niya. two ninety-five, isang ganito, tas a dollar eighty-nine per pound.
Mm-hmm. Yeah.
Makikita nyo naman, nandyan yung price niya.
Ayan.
So, dito ako bumibili nung pang chop suey ko.
Ayan, mga Ricardos. Yan. Dito.
Hindi lahat nandito sa Aldi, guys, na, na vegetable.
Mm.
Kaya dumadaan ako minsan sa ano, sa Tony's.
Tony's. Kung nag-uumpisa ka dito sa America or sa Illinois, um, mas maganda din talaga na yan, hanapin mo tong Aldi. Eh, dito kami nag-start ni <laughs> Andrea nung nagsisimula pa kami. And talagang nagustuhan namin. Laging Aldi na talaga kami.
Yung onion, garlic, guys.
<laughs> Magkano yan?
Ayan. Ang garlic nila is one dollar fifty-nine.
Okay.
Apat na piraso na yon.
Uh-huh. Eh.
Or tatlo rather.
Tatlong peraso na garlic, one fifty-nine.
Tatlong. Tapos ito, a dollar ninety-five.
Onion. Yan.
Tapos potato ni Clay.
So, snacks ni Klein.
Is, lagi siya mahilig sa potato guys, si Klein. So, lagi kaming may potato sa bahay.
Yeah, eto, mura lang potato na ten pounds na yan guys, three nine.
ten pounds, four dollars, three ninety-nine. Ayan. Siyempre, naggagawa din kami ng sandwich, right? So, ayan.
Six minutes, six minutes till we close.
Dito kami bibili ng, um, uh, bread.
They'll close at eight o'clock. Dollar thirty-nine.
Wait, dollar thirty-nine? one thirty-nine. So, yun. And then, gumagawa din kami ng hotdog sandwich.
And then dito rin,
Ayan.
dollar forty-nine.
dollar forty-nine. Let's go. Ayan. Siyempre, kailangan ng mga snacks, mga chips. Ayan, dito kami bumibili. So, instead na Lay's, magkano yan?
Mahal lang to, nasa dollar seventy-nine.
Ayan. Uh, coffee, ano ni creamer ni Andrea.
Creamer.
Ayan. Saka ito favorite ko guys, oh.
two dollar fifty-nine lang guys.
Yung juice dito. Kung makikita nyo, one dollar seventy-nine lang. So, marami na siya. So, ito yung favorite na flavor ko. Guava. So, minsan, bumibili ako tatlo. Parang pag may juice lang sa bahay. Ayan. Dito namin. Uh, guava, mango.
Ayan.
Ayan.
Let's go.
And then, butter.
Butter guys, dollar thirty-nine.
thirty-nine.
Mura dito yung hotdog nila guys, dollar lang.
Nasaan dito? Wala na, no?
Um, and yun, natutunan namin na, oo, mabilis siyang maubos na, na, yun na, ninety-nine cents lang yan guys.
Naubos. Pero, ninety-nine cents. Ay, ito. Ayan siya, guys, oh.
Parati siyang sold out kasi masarap yung hotdog nila.
<laughs> Masarap yung hotdog. Para siyang footlong sa Pilipinas. So, inuulam namin at the same time, ginagawa namin na hotdog sandwich parate, di ba? Ayan. So, ito naman yung mga ano namin. Ano yan, Hal?
Yan. Gumawa ko ng tuna guys kasi minsan nag-aano ako na, oh, or ano, yung <laughs> carbonara ko na tuna.
Tuna sandwich. Yeah. And then, ito syempre, Hal, yung mga kom-, ano natin, emergency food. So, ting-, tingnan nyo guys, counterpart niya is yung Spam.
Spam.
Pero tingnan mo, one eighty-five lang.
Yan, dalawa.
So, ang Spam is six dollars, almost six dollars na. So, dalawa for two weeks. And then, yeah, kumukuha din kaming sausage. And then, syempre, corned beef. Kung makikita nyo corned beef dito, two seventy-five lang. Sa mga regular na, ano, bilihan, mga nasa three dollars or four or five dollars. Yan, binibilan din namin ng chocolate si Claire. So, ang chocolate dito is one dollar forty-nine cents. So, si Claire, nililimit lang din namin sa pag-chocolate. Saka kami. So, minsan, bibili lang kami tatlo na ito, pang himagas-himagas. You know, yung may machichicha lang na snacks for two weeks. So, ayan. Yan yung chocolate namin dyan. Yan. Magkano yan?
six dollar twenty-five isang chicken.
Ah. Uh,
Ginagawa ko dito guys, hinahati ko to sa, sa dalawa. Tapos, um, tin-, tinola, <laughs> fried, fried chicken o kaya apretada.
minsan tinola, minsan fried chicken. Yan. So, ayun.
So, marami din frozen dito guys.
Ayan. Oh, namura.
Sobrang mura.
Ayan, oh. Hash brown, five dollars. Fries, two dollars. three Ang mura dito yan guys. Ang dami, ang dami variety. Ayan. Minsan kumukuha din kami nitong pizza pang merienda namin. So, three dollars. May ligaw sa pepperoni. Ayan. Uh, Supreme. Tapos kay Claire cheese eh. Ayun. So, isang cheese. So, minsan, nag, pag ano, nagme-merienda. So, nasa three dollars nineteen cents lang. And guys, magbabayad na si Andrea guys. Oh. Ayan. Ito yung mga napamili namin dito. So, ito yung magiging mga supply namin for two weeks. Ayan. So, update na lang later sa final na pricing. Let's go. And guys, ganyan karami guys. Ah, plus tong potato. Ito na yung final price. Let's go.
Please select payment option.
Ayan.
sixty-seven ninety-six.
sixty-seven. Yan na yon. So, i-add natin mamaya magkano yung total natin, no? Let's go. Update na lang later. So, kung mapapansin niyo sa Aldi, walang bag. And ano, hindi na nagbabag. Kaya yun, dun sila nagko-cost cutting. So, kaya ang mura ng mga product nila. Saka, kina-counterpart nila yung mga mainstream na product, na, na name na product. Like yung Spam, yung chocolate na yon. Same, para sa amin, same yung lasa. <laughs> Okay na okay. Uh, actually, parang mas masarap pa nga to sa Spam eh. <laughs> Dahil uh, less yung alat, no?
Oo, mas nagugustuhan ko siya.
Hindi maalat.
Oo.
Yeah. And ayan guys, ayan yung damage natin, no? sixty-seven dollars uh, point ninety-six. Yan yung mga recados namin. Mga snacks, juice, chocolate, chicheria, uh, mga gulay, and mga fruits. Ayan. And ano lang siya, uh, sixty-seven point nine six. Ang tax namin is, ang total tax is, ayun, one dollar lang.
Yeah.
one dollar point zero two. And ayan guys, ayan, nandito na kami ngayon sa sasakyan.
Yes.
So, ayun. Ah, yun ang total na ginagastos namin approximately every two weeks, no?
Yeah. Every, yes.
So, depende na lang. Um, actually, nung bago pa talaga kami, talagang yan, uh, religiously na ganyan.
Oo. Mas mababa pa nga yan. <laughs> Mm-mm.
Ganyan yung ano namin, na per week is two hundred.
Mm-mm.
So, total food namin is for a month is like four hundred a month. Pero ngayon, syempre, um, nakakapag, ano na kami, nakakaluwag-luwag ng konti. Medyo nag-a-adjust na din kami sa, sa, sa food. Minsan umaabot kami ng per month namin is like, uh, five hundred to six hundred. Max na yung seven hundred.
Yeah.
Kapag talaga marami kaming gustong bilhin, yan, um, umabot kami ng seven hundred dollars a month, like three hundred fifty per paycheck. Again guys, disclaimer, depende pa rin talaga to sa lifestyle ng mga tao. Kung talagang, for example, mas soft drinks kayo and mahilig kayo sa mga product na may pangalan, then go for it.
Yeah.
And then kung talagang mahilig kayo magluto and gusto niyo magluto ng mga bulk na pagkain, um, That's, that's good too kasi lifestyle yon. And eto, sinasabi lang namin yung experiences para sa mga bago na gustong magtipid na ano, um, na kaya pala, kaya palang mag-budget ng, uh, ng, ng food.
Ng food. Kami kasi usually ang ano namin is kapag meron kaming nakikita na na product na ano, parang same lang naman siya nung branded. So, I mean yung branded na kilala natin, 'di ba? Um, parang kumbaga sa gamot, parang generic, <laughs> generic na ano, like yung Lay's, yan.
Generic.
Dito sa Aldi, parang makikita mo less than two dollars lang siya.
Yeah. Mm-hmm.
Pero yung, like yung Lay's, ngayon, yung ganong size ng Lay's, nasa, yeah, four to, four to five dollars or possible na, parang dito sa Aldi napansin namin is parang almost half nung price nung mga common na kinakain natin na, na pagkain.
Nasa mga six. Yeah, four to five dollars. Mm-hmm. Price. Yeah. Yes.
So, malaking tipid siya guys, no?
Yeah.
I think makakamura talaga kayo sa, sa Aldi.
Yeah.
Um, we suggest talaga kung gusto nyong, um, makatipid, um, especially sa mga bago.
Makatipid. Yeah, sa mga bago. Kasi, yeah. Yun nga sinasabi ko, ano, magkakamap nga sa lifestyle ng tao yon.
Mm.
So, sa atin, nasanay na tayo dito sa Aldi. And then, religiously yung pag-budget natin nung nag-uumpisa pa lang tayo. And na-maintain namin yun, guys. Isa sa reason kung bakit kami per two weeks nag-grocery is ayaw namin nasisiraan ng food.
Mm-hmm. Oo. Talagang nagluluto.
Yeah, hindi talaga kami nagbabulk ng, like kunwari, magluluto ng bulk na adobo or bulk na ano.
Pagkain.
Um, hindi. Si Andrea pag magluto, like sakto per day.
Yeah. Sakto per day, guys.
Yan.
Kung makikita nyo talaga yung ref namin, wala kaming leftovers.
Yeah, walang leftover kasi ah, sakto para sa amin.
<laughs>
Kasi ayaw nga namin nung nasisira na food or nasasayangan.
Mm. Nasasayang.
Same sa mga snacks. Pag bumibili kami ng snacks, sinanay din namin sarili namin and yung mga bata na hindi kami bumibili ng ah, tatl- ah, apat, limang bag na Lay's or ng chicheria, ah, five boxes or three boxes ng mga chocolates.
Maramihan. Mm-mm.
Ano lang, for two weeks, yung sakto lang.
Yeah.
Kasi um, nakakatulong na sa health ng mga bata and namin din.
Yeah. Oo.
And at the same time, ano, nakokontrol namin na hindi kami na expiran ng pagkain.
Um, nung nag-uumpisa kami guys, challenging din talaga yung, yung ano ah, pag-budget or pagluto ng pagkain. Over time guys, ma-experience nyo na, oh, ito lang pala yung, yung kailangan kong lutuin for the day, ganon.
Hmm. Uh-huh.
Hanggang sa nasanay na kami. Hopefully, uh, makatulong din <laughs> yung sinasabi namin.
Nakatulong. Ayan. So, sa mga bago guys, kung um, yun, yun na yung lifestyle nyo, uh, hindi nyo na mababago yun, or nagustuhan nyo yung uh, ginagawa namin pag-budget pagdating sa food, then go.
Yeah.
Um, pero mostly talaga tong video na to sa mga bagong dating. Kasi ganito kami nag-adjust no nung bagong dating kami.
Oo.
And naging ano na, habit na namin or naging ano na kami, um, na-maintain namin yung ganong status pagdating sa pagkain, no.
Yeah.
Pag magtatanong naman kayo paano pag may bisita kayo, ano niluluto nyo?
Yeah.
Minsan, nag-order na lang kami ng food kasi madalang naman kami magkabisita.
Oo.
Um, take out, like umorder kami sa mga Filipino restaurant, like uh, mga Trace Trace or like pizza, or umorder kami sa mga restaurant uh, kapag may bisita kami.
<laughs> Yeah.
So para at least syempre din, di din masayang kung magluluto ka kasi di mo naman alam kung kailan ka magkakaroon ng bisita eh. So ayun, minsan umorder na lang kami take out and then um, yun, yun yung hinahanda namin.
Oo.
So magkano ba yung total ng ginastos natin ngayon?
<laughs> Um,
Sa Costco, umabot kami ng one hundred fifty-one. Uh, yun yung mga meat, um, bulk na essentials namin like rice, meat, uh, water, eggs, ayan, nandun. And yung mga snacks, emergency food, canned goods, uh, frozen snacks, um, dito sa Aldi, mga gulay.
mga gulay.
Ayan, dito kami sa Aldi. So, one hundred fifty-two dollars sa Costco and sixty-eight dollars dito sa Aldi.
Mm-hmm. Yeah.
So, magkano yung total nun? And a total ng uh, one fifty-two plus sixty-eight dollars is uh, two hundred twenty. So, ayan.
Yeah.
Kung nagtatanong kayo kung saan naabot ang two hundred dollars nyo, medyo adjust nyo na lang. It's either uh, mas maliit or mas malaki.
Yeah. Uh-huh.
So, ang nagastos namin ngayon for our grocery for two weeks is two hundred twenty.
twenty.
Kaya ang budget namin nagre-range sa four hundred to six, uh, to five hundred pag beginner ka or nagtitipid ka dito.
Ayun guys. To five hundred.
Ayan. Pero ngayon, minsan umabot na nga kami ng six hundred to seven hundred kasi may, syempre, kapag tumatagal, may mga nagugustuhan kang product or may mga nagugustuhan kang uh, nagkikrave ka sa something.
Mm-hmm. Kain.
Pero, syempre ngayon, stable na kami, naka-adjust na kami, and we can do that. Pero sa mga nag-a-adjust, beginner, four hundred to five hundred dollars dito sa Illinois is goods na for a month.
Kayang-kaya. <laughs> Oo. And yun guys, no, yung two hundred twenty na yun, um, actually, yung ibang gulay, di ba, sabi ko nga, minsan sa Tony's ako bumibili. So, baka madagdagan pa yun, like, plus thirty dollars kasi yung ibang gulay dun ko binibili. Pero hindi na ganun karami, parang mga konting items na lang yung bibilin mo doon.
Mm. Dekades.
So, um, all in all, um, parang kung susumahin natin, nasa around two fifty. two fifty per two weeks.
Mm, per paycheck.
So, oo, per paycheck.
Guys, to keep it safe, sa mga bago dito, beginner or mga nagbabudget or tight yung budget, ang food allow, uh, allowance mo dito or pwede mong um, ma, ma, masama sa budget mo is kaya naman is approximately four hundred to five hundred dollars per month.
Yeah, month.
Kung nasa tight budget ka, kung budgeted ka, and kung beginner ka, and kung ganun na yung lifestyle mo, four hundred to five hundred dollars.
Yeah.
So ayan, siguro dito natin tapusin yung vlog guys.
Yeah. Oo. <laughs>
Medyo marami na, mahaba-haba na to. So siguro dito na namin tatapusin yung vlog namin guys.
Oo.
Again, maraming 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 salamat sa panunood.
Thank you guys for watching.
Again, um, we're still gonna do nursing related, uh, video or vlog, mga Buhay America vlog like mga ganito, tips namin sa inyo, and syempre travel vlog kung may ganap kami. So ayan, maraming maraming salamat guys.
Thank you guys.
Have a great weekend. Bye!
Bye! Bili namin yung anong, anong part to ng pork. Um, shoulder, pork shoulder. Yan guys. So itong ganyan, yung isang ganyan namin, <laughs> pwede na yung pang Korean barbecue.
Mm-hmm.
Isang ano. So, sinesection na namin siya every ano, para hindi, oo.
Yeah, kinakat ng thin slice yan eh.
Um, tinatabi ko siya each uh, part para hindi, pag nagtoto, hindi buo.
Uh-huh. Uh-huh.
So, ayan. So, pag i-gagawin ko na siya, lalabas ko na lang yung part na yun.
Uh-huh.
Yung dalawang part ng Korean barbecue yung ginagawa ko.
Yeah. So talagang sakto na for two weeks, may chicken pa.
So,
May, eto, ang dami na ito, lechon kawali, sometimes pang munggo, pang menudo.
yeah. Yeah.
So ayan guys, so ayan na yung ano namin for two weeks.
<laughs> Yeah.
Mga, ah, pork na pang luto-luto.
Mga pork and pangluto.
Kung anong luto, lulutuin ni Andrea.
Oh, tingnan mo, oh.
Tingnan nyo guys, oh.
Yeah. Ang dami.
Ang dami na ito.
<laughs> Yeah. Yung luto.
Tapos ito na yung pork belly namin. Uh, pang ano-ano, um, sahog sa, minu, uh, sa munggo and prito-prito.
Yeah. Yeah. Pang prito-prito. Yeah. Ito, hinahati ko pa to guys <laughs> kasi hindi namin kayang ubusin ng isang buo sa isang kainan.
Yeah. Yes.